Rito sa Morong, meron kaming word para sa mga tao o mga bagay na makukulit o kaya naguguluhan kami, pwede rin nakakainis. Basta lahat na kapag kami <laughs> nalilito, lahat meron kaming word para riyan. Yan ay ang word na marka. Sinasabi namin, markahan eh. O kaya, bang marka mo ah. O kaya, bang marka nito ah. Bibigyan ko kayo na example. Uy, ang ganda ng sapatos mo, ginto ano eh. Marka. Oh, huwag kang makipindot sa cellphone kung ako'y naglalaro. Marka mo ah. Kakapost ko lang nito sa TikTok, nasa Google ka agar. <laughs> Marka. Tama, ako rin yan na nagsa-stand-up comedy, nakita ko lang sa Google. Pero ginamit na rin natin example para sa video na ito. At yan ang word na marka. Sobrang lawak ng pwedeng paggamitan riyan kasi di ba kanina nalilito ako sa sapatos sa ginto or nakukulitan ako kasi ginto yung sapatos. Yung isa naman nakukulitan ako sa kasama ko kasi nakikipinrot sa cellphone. Tapos natutuwa rin ako na nalilito, na nagtataka. Although hindi na natin dapat pwedeng pagtakhan <laughs> yung kapopost ko lang ng video sa TikTok, biglang nasa Google na kaagar pag na-search yung Hopiang Makaduday. Kung matatandaan ninyo, pwede rin siyang pamalit dun sa word na kara. Meron tayong video dun tungkol sa makara. Parang ganyan rin. At yan lamang ang gusto kong i-share sa inyo ngayong araw. Siyempre marami pa tayong words at expression sa mga taga-Morong na i-share sa inyo. Kaya kita-kits sa mga susunod. Peace out!